Nagluto dito sa pato, ha?
Magandang tanghali, guys. Dito yung tiyuhin ko saka pinsan ko. Ang mga pinsan ko, oh.
Lalaki, kamo.
Mga gandang lalaki.
Ako, malas ko kasi pangit ako, kamo.
Ito, oh, dalawang patong buo. Yan, niluto sa ketchup.
Yan, niluto sa ketchup, niluto sa apoy yan, loko.
<laughs> Yan, ihaw na hito.
Niluto yan sa apoy, oh.
Dito lahat ng mga pinsan ko. Picnic na. Dito yung ano, guys, yung ilog ng Cagayan River. Napakahaba nito hanggang simula Nueva Ecija hanggang Aparri, Cagayan sa dulo. Oh, sa kabila guys, nangingisda sila. Ang haba nitong ilog na to, maagos. Linaw na. Ang linaw ng tubig, oh.
Galalek! Grano!
Ay, gana na, marami na sang huli. So guys, pinsan kong mayaman, guys. <laughs> Sila pinakamalaking lupain dito sa amin. Alatiris ito guys, ang daming bunga. Oo! Masaya talaga pagka magpipinsan, magkakamag-anak. Ito yung gwapo kong pinsan, no? Pinsan Rowel mo? Ah. No, malilim dito, puro puno. Punong alatiris.
Ito, sangkalan.
Yan, maskara ng baboy. Sarap niyan.
Wala nang ano, disiplinado dito. Magbalat ng sibuyas.
Ayun.
Good morning, good morning.
Bago lang yung diaper niya. Ay, hindi. Tawagin mo sa ano.
Nakakamiss talaga pagka ganito. Bibihira lang umuwi sa sariling lugar. Bitin ng ilang araw, dapat mga isang linggo. Ano? May mga isda. Malalim to guys, kayang-kayang tawi, ano to. Kaming magpipinsan, kayang-kaya naming languyin to. Hanggang kabila. Daming isda dito guys. Sari-sari. Pero panahon ngayon ng tilapia sa karpa sa amin, yung karpa na tinatawag, yung kulay silver, ang kaliskis. Dito sa amin patag, malayo ang bundok. Kumbaga napalibutan kami ng bundok. Yun, ang bundok malayo masyado. Eh guys, hanggang dito na lamang ang ating video. Thank you. Thank you sa subscriber natin, sa mga viewers natin. Sa sumusuporta sa ating channel. Thank you, thank you. God bless sa atin lahat.